As you all can see, mainit po ang panahon. Ayan. Kita nyo ba? Masyadong mainit. At uh, pag itong mainit, bigyan po kayo ng tip. Meron kayong mga surroundings na mapuno or mahalaman, mga raming tanim, doon kayo pumunta. Doon kayo magbabad. Okay? Para hindi nyo maramdaman si heat index. Yan. It's like this one. <clears throat> Tumutubo naman itong mga ganire. I have to remove. Ayun. Merong sinusunog ako kanina rito. Ayan. Look. Oh. Yan. So, iba talaga yung despite of mga may aircon tayo na ginagamit pag mainit, iba pa rin talaga yung supply na dala ng Panginoon on a natural manner. Ano ibig ko sabihin? Hangin! Oh, hangin! Di ba yung kantang gano'n? Yes! Totoo yun. Oh, look at this. He's really enjoying the hangin. Enjoy ka sa hangin. <laughs> Okay. Yan. The beauty of nature kanila. Pero sa atin, hindi yan nature eh. Kasi sa atin, creation yan ni Lord. Okay? Kasi pag nature, parang gusto mong palabasin, oh, nandyan na yan agad. No. May nag-create po nito. Someone created it for a long time ago. His name is Jesus. Okay? Nagkatawang tao lang siya, pero siya po ang Almighty God <laughs> na pinakamamahal tayo. Eh, create. Ang daming ano, hindi, pag ganito eh, hindi naman po ako mag, uh, gagano mga baging, oh. I have to alis the baging. Ah! Hindi maalis lahat eh. May dagta pa nga eh. So here, I'm gonna put this <laughs> there. May, tignan nyo oh. Kikita nyo, merong bunga yung, nga, may bunga ang alin. Ayun oh. Yung ano, puso ng saging, nakita niyo ba? Tinataas na. Ayan. So, eh, ganun na natin uli. Restore it to the original. Ayan. Ang ganda po ng ano ngayon, ng panahon, weather. Mainit po banda roon, pero ulitin ko, iba po talaga yung pupunta kayo sa isang place na mahangin dahil iba po ang dama nito sa katawan natin. Hindi tayo madaling maiinitan. Hindi tayo madaling magiging magagalitin and all that.
Ang totoo po ba yung kapag ka mainit daw ang panahon eh, madaling uminit ang ulo ng tao? Yes. Ako po ay caregiver tayo. Nag-aral tayo niyan. Totoo po yun. Kasi nagre-respond po ang ating pakiramdam doon sa kung ano yung actual na nangyayari sa atin. Okay, lalo na subjective tayo. Yun ang gusto ko sabihin. We people are subjective. Subjective. Yun. What is he doing? Yan po mga aso, no? Yeah. Yeah. Yun. So kayo, ah, uh, meron po ba kayong place na pwedeng puntahan kapag ka mainit? I suggest you really have to. Dahil ang panahon po kasi natin iba na. It's not the same as the, the ano, ano, yung last decade, ano yun? twenty tens? Yung twenty tens, maganda-ganda pa ang weather eh. Pero ngayon, sumobra. Talagang, anong tawag dito? Sobra yung, saan ako pwedeng sumandal? Sasandal ako. Sasandal ako dito sa mataas na puno. Ayan. Okay. Medyo hindi ko muna pinakita ang sarili ko. Baka nat- nagsasawa na kayo sa itsura ko na punong-puno ng, punong-puno ng ano, para ako naka-makeup dahil, o punong-puno ng makeup yung mukha ko dahil filter, no? So, ito muna. So, ayan. Tayo po ay po, dapat, uh, kung malapit kayo sa Luneta, you have to, you have to go there. Dahil ang Luneta po ay uh, natural ang hangin, no? Na ibinubuga niya. Napakaganda, mga ganon. Talagang ako, naniniwala ko, mga tao ngayon, mas gusto nang pumunta sa mga open space like B G C at uh, anong tawag dito? Yung mga place, yun, ang tawag, yung banda dito, anong tawag dito? Esplanade, yun. Espla, Esplanade or Esplanade. Kindly correct me what's the right pronunciation of that. For that rather, na, oo, Esplanade. Nanggaling kami doon, maayos naman. Pero mas gusto ko pa rin sa Luneta. Maganda rin sa Luneta talaga. Because we grew up there. Uh, Esplanade maganda. I, I love it. Uh, pinupuri ko yung project na yan ni B B M. Kahanga-hanga. Thank you, Jesus, for that. Maganda po yun. Maganda po ito ito. Ibang kalikasan. No? <clears throat> Totoo pala yun kapag ka medyo hindi na maganda yung weather. Kapag mainit na, maaap puno, oh. Yung puno po ito matanda na, tingnan nyo. Ma-appreciate mo ang weather kapag ka medyo pumapangit na talaga yung sistema ng weather, no?
Ma-appreciate mo yung hangin, ako sana. Mas gusto mo yung mga mahangin na puntahan mo. Ngayon, pag may nakikita kang mga putong, punong pinuputol, naapektuhan ka, eh, sabihin mo, wag, wag niyong putulin yan kasi maganda yan. Diba? Totoo po yun. Maganda po talaga ang may puno. Huwag niyong puputulin yung mga puno niyo. Sisisi po kami. We did last decade actually. Madami po kami pin- naputol because sabi ng uncle ko nung buhay pa. Pero kami ayaw namin eh. Kahit eh, yun, tingnan niyo, hindi kayo makapunta ron sa bandang harap dahil matindi po yung araw. Dito, lupa ito nung taga-Amerika na natsahin namin. So, magpapagawa raw siya ng bahay niya pero nagdalawang isip siya. Baka tirahan na lang daw niya yung, yan, yung bahay niyang yan dahil magpapagawa pa ba siya dito eh. Gustong gusto nga niya yung mga puno. Pero palagay ko mas pupiliin niya mga puno. Kasi sawa naman siya sa bahay sa Amerika, tatlong bahay niya roon eh. So, yes. Pagdating dito, tama ng isa. <laughs> Tama nga naman, nakatatatong bahay niya doon, mga malamansyon pa eh. Eh dito, simple lang daw. Pilipinas to eh, kanya. When you're in America, di ba? Siyempre doon. Pero dito, simple ka lang, sabi niya. <clears throat> May katwiran, di ba? Yan. Si Zuma, itong Zumang ito. Ha, Zuma, Z U M A. Yung pelikula ni Max Laurel. Pangalan niya Zuma. Nasaan yung ahas mo, Zuma, sa balikat mo? Ba't wala? Ito naman si Barbell. Taba and Aija. Aija. <clears throat> So, ang, ang ganda oh. Ina, inaano ko eh para maging interesado ko sa mga ganitong mga, anong tawag dito? <clears throat> Mga lugar. Kasi pag nagdala ka, nagdala ko ng upuan dito, higa ako, makakatulog po ako maski tatlong oras hanggang apat na oras. Di ko namamalay. Ang sarap ng tulog ko. Sarap. Grabe. Maski tag-init, maski mainit, yes. Kasi ang init nandun sa harap. Dito sa likod, siyempre, puno tayo puno. Puro tayo puno dito. Ito, pinutol din ito niyog, oh. May dahilan po ito kaya pinut kasi pinutol. Kaya pinutol rather dahil tutumba na. Hindi putulin na. Pero kung iba, hindi. May mga puno rin pala dati rito pero kailangan naming alisin para makapaghuway kami ng balon. Tapon na ng mga basura naming mga ano dito. Si Taba.
Okay. Bona, Barba, Barbel, and Bruno. Isa si ano, Benji. Oh. There you go. So, ayun lang. Ah, masarap lang po kasi dito talaga. Pagkatapos ng video nito, mukhang ako'y sasandal sa isang mga puno and ano, maganda, maganda talaga. Ewan ko, hindi ko masabi. Tuwang-tuwa. Thank you po sa panonood po ninyo. Naway, ma-inspire kayo rito na pumunta kayo sa mga lugar na may mga hangin, mga puno. Ayan, and uh, namnamin nyo yan. Maganda po sa katawan yan. Good for the body, good for the soul also. God bless everyone. Jesus loves us all. Thank you, thank you, thank you.